Mga magsasaka at mangingisdang apektado ng El Niño sa Davao nakatanggap ng tulong mula kay P B B M. Tuloy ang pagtulong ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa mga nasalanta ng El Niño phenomenon. Sa katunayan, pinangunahan ni Pangulong Marcos ang paghahatid ng presidential assistance sa mga lokal na pamahalaan ng Davao. Ano-anong tulong nga ba ang natanggap nila mula sa pamahalaan? Tara, isa-isahin natin yan. Namahagi ang Department of Social Welfare Development o D S W D ng ten thousand pesos na tulong pinansyal para sa mga magsasaka at mangingisda na apektado ng matinding tagtuyot sa Davao del Oro, Davao del Norte, Davao Oriental, Davao del Sur at Davao Occidental. Nagbigay naman ang Department of Agriculture ng mga kagamitang pansaka at pangingisda katulad ng rice combine harvester, tractor, inorganic fertilizers, fishing gears at mga bangka. Dagdag pa rito, nag-supply ng coconut seedlings ang Philippine Coconut Authority para sa mga magsasaka sa Davao del Sur. Samantala, nagpaabot din ng tulong ang Department of Labor and Employment o DOLE sa mga benepisyaryo ng DOLE Integrated Livelihood Program at TUPAD sa rehiyon. Kaugnay nito, nagkaloob ang TESDA ng allowance at mga kagamitan para sa kanilang trainees. Ayon kay Pangulong Marcos, ang mga magsasaka at mangingisda ang bumubuhay sa mga pamayanan dahil sa pagkain kanilang inihain sa hapag ng bawat tahanan. Dahil dito, patuloy na tinutulungan ng kanyang administrasyon ang mga nagsisilbing tagapangalaga ng sektor ng agrikultura.
Kaya naman, minabuti namin pumarito ngayon upang ipaalam sa inyo na hinding-hindi namin kayo pababayaan. Ang pamahalaan Ang pamahalaan ay nandito at laging handang umalay ng, at magbigay ng tulong, lalo na sa panahon ng kagipitan.
Ikaw, ano ang masasabi mo sa patuloy na pag-alalay ng Administrasyong Marcos sa mga magsasaka at mangingisda sa bansa? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.